Sa pamamagitan ng internet at mga social media, hindi na nagiging ganon kahirap ang paghanap ng trabaho sa bansa man nating Pilipinas o sa abroad. Ngunit paano kung ang iyong mapapasukan ay sapilitan kang paggagawin ng mga bagay upang makapanloko at makapanglamang sa iyong kapwa, kapalit ang iyong buhay? At yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kapards, ang dinanas ng ating mga kababayan sa isang tinatawag na Scam City sa ibang bansa. But before we begin, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod kong kwento. Isang lalaki na itatago na lamang natin sa pangalang Ray at isang transgender na itatago rin natin sa pangalang Isabel. Si Ray ay isang dating transport driver kung saan kumikita ito ng fifteen thousand pesos kada buwan. Si Isabel naman ay dating teacher at call center agent na kumikita ng thirty thousand pesos kada buwan. Paano nga ba sila napasok sa tinatawag na Scam City? Rewind po muna tayo mga pards. Ang dalawang nasabing biktima ay parehas nakita ang post sa social media tungkol sa isang job hiring sa bansang Thailand. Ang trabaho ay bilang isang customer service representative kung saan ang sahod ay one thousand dollars o fifty-five thousand sa pesos na hamak na mas mataas kesa sa sinasahod nila sa Pilipinas. At hindi lang yan, libre din daw ang pagkain at kanilang titirahan kung kaya't ang dalawa nating kababayan ay agad kumagat dito. Malaki nga naman ang kanilang maiipon at iaasenso. November twenty twenty-two, nang makita ni Isabel sa isang social media platform ang nasabing trabaho dahil nga sa experience niya bilang call center agent at sa laki ng offer at ganda ng benefits. Agad nag-iwan ng contact number si Isabel. Makalipas lang daw ang thirty to one hour, may kumontak na sa kanya. Ayon pa kay Isabel, dumaan din daw siya sa proseso ng pag-hire ng nasabing company kuno. Nag-fill up din daw siya ng application form, may mga interview, exam at kung ano-ano pa para daw matanggap na naganap lamang sa online. At matapos daw makapasa siya sa lahat ng ito, agad daw na proseso ang kanyang mga papeles. December eight, twenty twenty-two, nang makalipad si Isabel mula sa bansa nating Pilipinas papuntang Bangkok, Thailand. December twenty twenty-two naman ang may makilala namang agent si Ray. Ang kanyang papeles daw ay mabilis na proseso dahil pineke ang ilan sa mga ito ng kanyang ahente. December ten, twenty twenty-two, two days matapos makaalis ni Isabel, lumipad na rin si Ray patungo din sa Bangkok.
Kwento ni Isabel, sa immigration pa lang daw sa Thailand ay may napansin na siyang kakaiba. V I P ang treatment sa kanya. Hindi daw siya pumila sa lane na kung saan marami ang mga foreigner. Ang sa kanya daw ay sarili lang ang booth at siya lang daw ang mag-isa. Kinuha daw agad ang passport niya at wala nang tanong-tanong. Nilagyan na agad ng stamp na tourist visa at sinamahan pa siya palabas. Paglabas daw ng mismong airport, may isang car rental ang sumundo sa kanila. Matapos ito ay bumiyahe sila ng walong oras patungo sa hindi nila malaman kung saan kasama ang iba pa nating mga kababayan. At dahil unang beses ni Isabel sa nasabing bansa, hindi daw niya alam kung nasan sila papunta. Ang kanilang mga nadaanan daw ay mga liblib na lugar. Pagdating daw nila sa isang parang probinsya, pinagpahinga muna sila sa isang panuluyan. Iba na daw ang kanyang kutob ng mga oras na to. Kinabukasan, sinundo daw ulit sila ng driver pero this time, hindi na daw ito mag-isa. May mga kasama na itong parang mga army na may mga armas din. Matapos daw ito ay bumiyahe naman sila ng twenty minutes sa isang masukal na lugar hanggang narating nila ang isang ilog na yun na pala ang border ng Thailand at Myanmar na tinatawag na Mae Sot District. Makalipas daw ang ilang sandali, isinakay sila sa isang maliit na bangka. Ayaw daw sumama talaga ni Isabel dahil sobra na ang kanyang kaba. Isinakay daw agad ang kanyang maleta at ang kanyang iba pang mga kasamang Pinoy. At dahil nga may mga armas ang mga tila army na sumundo sa kanila, dahil sa sobrang takot, napilitan na daw silang sumama sa mga ito. Ilang minuto lamang ay narating na nila Isabel ang isang lugar na maraming building. Para daw itong isang malaking syudad na halos pare-parehas ang mga gusali, na ito na pala ang tinatawag nilang Scam City. Dito daw di umano nagaganap ang iba't ibang scam operations o mas kilala sa tawag nating mga Pinoy na pambubudol. Pagpasok nila sa isang opisina, humarap sa kanila ang ilang mga Chekwa o Chinese national. At dito pa lang nila nalaman ang tunay na magiging trabaho nila. Hindi sila magiging mga call center agent, kundi bilang mga scammer o manloloko, mambubudol at manggagancho. Ayon naman kay Ray, wala talaga siyang kaalam-alam na gagawin pala silang mga scammer ng kanilang napasukan. Nalaman na lang daw niya ang mga ito sa mga Pinoy na nauna nang napasok sa kanila. Ang masakit pa nito ang sahod na ipinangako na one thousand U S dollars o fifty-five thousand pesos ay naging three hundred U S dollars lamang o katumbas ng sixteen thousand five hundred pesos.
At dahil nga hindi kinakaya nila Ray at Isabel ang ganong gawain, lakas loob daw silang nagsabi na gusto na lamang nilang umuwi. Pero hindi siyempre magiging madali ang lahat. Kung gusto daw nilang makaalis sa nasabing lugar, kailangan nilang magbayad ng four thousand U S dollars para daw sa mga nagastos ng employer sa pagpunta nila doon. Walang pambayad si Isabel at Ray, kung kaya't sinabihan sila na kung wala silang pambayad, magtrabaho sila. Si Isabel daw ay nagmatigas na ayaw niyang magtrabaho. Ang sagot lang daw sa kanya ng pagalit, "This is Myanmar. There's no government here. We control this area. We can kill you." Tila daw isang bangungot, wala na daw nagawa sina Ray at Isabel at napilitan ng gawin ang mga pinapagawa sa kanila. Hindi man nila gusto, tuluyan na silang naging mga scammer. Ayon pa kay Isabel, may sistema ang kanilang pagtatrabaho. Meron daw mga target na bansa ang kanilang employer. Meron din silang mga database ng mga target na bubudulin. Bukod pa dito mga parts, meron din silang mga sinusunod na script para sa mga target nilang biktima. Ang kanilang mga inaalok kuno, trabaho at mga hotel bookings. Sila daw ang taga-promote ng mga ito o taga-sabi ng mga advantage ng pagbubook sa kanila at mga benefits na makukuha sa kumpanya. Kumbaga, tinatakaw nila ang mga mabibiktima para kumagat o mahulog sa kanilang patibong. May kota pa daw sila. Dapat daw makapang-scam sila ng two thousand five hundred dollars o katumbas ng one hundred forty thousand pesos kada araw. Sobrang laki, hindi ba mga parts? Kapag naman daw pumalya silang maabot ang kota, tiyak na malalagot sila. May time daw na tinatanggalan sila ng meal card na ginagamit nila para makakain o di naman kaya ay pagbabayarin sila ng multa na one thousand five hundred pesos to six thousand five hundred pesos at kapag wala kang maibabayad, pinapatakbo sila ng mahigit isang oras. At ito pa ang matindi mga pards, sinasaktan din sila ng mga ito. Latigo, kahoy, bakal at kung ano-anong pwedeng maipalo sa kanila. At hindi lang yan, meron din daw sa kanilang kinuryente, kasabay daw ng pananakot na sila ang batas kung kaya't kailangan nilang sumunod. Sa pagkakataong ito, gumawa ng paraan si Ray at Isabel upang makausap ang police attaché ng Embahada ng Pilipinas sa Thailand. Ngunit sa kasamaang palad, may nagsumbong sa kanilang employer na sila ay nakipag-ugnayan sa ating embahada at sila ay naghihikayat ng mga kababayan natin. Kung kaya't si Ray at Isabel ay sobrang naparusahan na inakala nilang katapusan na nila ng mga oras na yon.
July one, twenty twenty-three, nang payagan na sila Ray at Isabel na makalabas ng Scam City at July seven, nakauwi silang buhay sa ating bansa. Agad naman nilang ipinagbigay alam sa mga kinauukulan ang tungkol sa madami pang Pinoy na naiwan sa impyernong pinanggalingan nila. Kung kaya't ang police attaché ng Bangkok ay bumuo ng team upang ma-rescue ang mga naiwan pa doon. Makalipas ang ilang araw, na-rescue ang fifteen pang Pilipino na galing sa Scam City at tuluyan ding nakauwi sa ating bansa. Ayon sa record ng police attaché ng Bangkok, umabot ng two hundred na Pilipino ang nailigtas sa Scam City sa Myanmar. Ngunit halos four hundred pang mga Pinoy ang mga biktima ng cyber trafficking na naiwan pa doon. Ang tanong, paanong marami pa ang nabibiktima ng mga evil na ito? Ayon sa investigasyon, ang lahat ay nagumpisa dito pa lang sa mismong airport ng ating bansa. Sa pagsisiyasat ng N B I, nagkaroon ng sabwatan ng mga illegal trafficker at ang ilang mga tauhan ng immigration ng ating bansa. Kung kaya't ang isang immigration officer na nakita sa video ng airport sa Clark, Pampanga ay sinampahan ng kasong Anti-Trafficking in Persons Act bukod pa sa kasong administratibo laban sa nasabing I O. Ayon sa Trafficking in Persons Report na ginawa ng U S State Department na inilabas ngayong twenty twenty-three, umabot sa two hundred thirty-three administrative cases ang isinampa laban sa mga immigration personnel na sangkot sa trafficking. At yun na nga mga kabochok, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.